Bakit may karapatan si HesuKristo sabihin ng panahon niya doon sa bagong tipan, bakit niya nababago yung batas?
Bagong tipan. Yun nga eh.
Di ba sabi doon, di ba?
Mind-boggling siya para ikagugulat talaga ng mga Pariseo na
Oo, tingnan mo ah. Oo, tingnan mo kasi kaya nagalit sa kanyang tao kasi nakikita nila na binabago ni HesuKristo ang batas.
oo, na mabibigat na batas.
Mabibigat, tingnan mo ah. Ang batas ni Moises ay napaka, napakatindi yan. Isa sa mga batas ng, sa batas ni Moises, di ba?
Parang hindi siya ginawang batas pang pangkaibig, parang hindi siya batas pangkaibigan eh.
Wala, walang, walang kaibigan sa batas ni Moises. Bakit? Kasi sa batas ni Moises, magkamali ka lang dyan, pwede kang patayin ng tao.
Mm.
Ito, pinakamaganda example na magdahan-dahan po tayo. Pag ini-interpret ninyo ang Biblia, lalong-lalo na sa Deuteronomy, kasi nandiyan dyan ang batas ni Moises. Kailangan malaman ninyo kung saan siya ipinatupad at kung kailan siya pinatupad.
Oo.
Kasi kung hindi niyo malaman kung kailan siya pinatupad, baka yan ang sundin ninyo pag binasa niyo ang Biblia. Tingnan mo ha, hindi ako mag, hindi ako magawa-gawa ng istorya ha.
Oo.
Kapag makulit ang anak mo, hindi nakikinig sa magulang, pwede mo siyang patayin.
Grabe.
Gusto niyo malaman kung nasaan?
Eh ngayon Kuya Jack, napaka ako, isa na ako sa matigas ang ulo na anak.
Hmm.
Ibig sabihin, nanay ko pala, tatay ko, pwede akong patayin pala.
Oo.
Kung susundin nila pala yon.
Kaya ng, oh, kung nagbabasa ang magulang mo ng Biblia at nakita nilang Deuteronomy, ah, pwede ka, sapul ka.
Oo. <laughs> Grabe.
Ah, maswerte ka ma, dahil hindi niya nabasa. Tingnan. Sa Deuteronomy chapter twenty-one verse eighteen to nineteen, o, tingnan natin.
eighteen hanggang twenty-one.
Hanggang twenty-one, okay.
Oo. Alright. Kung ang isang lalaki ay may matigas na loob at mapaghimagsik na anak na ayaw makinig ng tinig ng kanyang ama o ng tinig ng kanyang ina, at bagaman kanilang parusahan siya ay ayaw makinig sa kanila, ay hahawakan nga ng kanyang ama at ng kanyang ina at dadalhin sa dadalhin sa mga matanda sa kanyang bayan at sa pintuang bayan ng kanyang pook. At, kani, at kanilang sasabihin sa mga matanda sa kanyang bayan, itong aming anak ay matigas ang loob at mapaghimagsik, na ayaw niyang dinggin ang aming mga tinig. Siya ay may masamang pamumuhay at manlalasing, at babatuhin siya ng mga tao ng lahat ng mga lalaki at kaniyang bayan sa kaniyang bayan upang siya'y mamatay.
Hmm.
Gayon mo aalisin ang kasamaan sa gitna mo at maaririnig ng, ng buong Israel at matatakot.
Mm-hmm.
Grabe, bigat naman yun.
So, ano, kung, so ngayon, kung ikaw ay magbabasa ng Biblia at hindi mo maintindihan na ang batas ni Moises is nasa Deuteronomy at manghingi ka ng payo, sasabihin mo, anong gagawin ko to sa anak kong hindi makinig?
Babatuhin hanggang mamatay. Tapos binuksan mo si Biblia.
Binuksan mo si Biblia, nakuha mo doon.
Nabasa mo to ngayon.
Ah, pwede ko palang ilabas to sa tao.
Pala patay.
Kasi yun ang sinabi eh.
Oo.
O, ano ngayon ang, ano ngayon ang explanation natin dyan?
<laughs>
Ay, wag po kasi matagal na po yan. Huwag mo sasabihin matagal lang yan dahil nasa batas yan, oh.
Ganon. At saka isa pa, ito ha. Isa, isa sa mga napakaraming batas na mabibigat ni Moises, di ba?
Mm.
Pero bakit yung ibang mga, okay, mga religion or mga ibang mga sekta, sumusunod, may ilan pa ring batas na sinusunod sila sa batas ni Moises? If they intend to obey lahat ng batas ni Moises, kung susundin nilang lahat ng batas ni Moises, ba't hindi nila sundin lahat? Bawa, pag may na, pag may nahuli silang nangalunya o nakiapid na babae o lalaki, ba't di nila patayin?
Mm.
O kaya yung isang isang anak na ito.
Exactly. Kasi yun din ang ipinresenta kay Jesucristo eh. Nung nangalunya yung babae, sa batas ni Moises, ang sabi sa, sa kanya ay katulad niya ay batuhin at patayin.
Di ba? Oo.
Ah, di ba? Anong masasabi mo? Ichinalenge si Jesus Christ. O, sino sa inyo ang walang kasalanan?
Oh.
Siya ang unang bumato. So giving authority to Jesus Christ, saying na si Jesucristo ay sinisimulan na niyang baguhin ang batas ni Moises.
Ayun. Yun pala ang purpose ni Jesus Christ.
Ito yun ha.
Pagdating niya.
Bakit si Jesus Christ nagsabi, di ba sinabi dun sa batas ni Moises, ipin sa ipin, mata sa mata.
Mata sa mata.
Kapag buhay ang kinuha, buhay din ang kapalit.
Buhay din ang kabayaran.
May mga reliyon na gumagawa niyan.
Oo.
Ngayon, sinasabi ni Kuya Franz, bakit kung isa lang, dalawa ang sinusunod mo, hindi naman pwede yon.
Sundin mo na lahat.
Sundin mo lahat.
Sundin mo lahat. Huwag ta- huwag tayong mamili.
Ngayon, exactly. Ngayon, kung susundin mo lahat ng batas ni Moises, sa panahon natin ngayon, ah, maraming mamamatay.
Oo. Okay, mamamatay tayo.
Maraming mamamatay talaga.
Ngayon, dito alamin natin kung ano ba yung layunin ng pagdating ni Jesus Christ.
Exactly. Ngayon, alam na natin kung sino si Jesucristo, tama?
Siya si Jehovah.
Siya si Jehovah.
Siya yung kausap ni Moises.
Exactly. Ngayon, anong katayuan ni Jesus Christ ngayon?
<laughs>
Bakit niya binabago? Di ba sabi sa batas ni Moises, ipin sa ipin, mata sa mata, pag binato ka ng bato, batuhin mo rin ang...
Bato ni Moises.
Yun yung panahon ni Moises. Nung dumating si Jesucristo, bato, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng na may palamang bato.
Binato ka ng bato, tinapay. <laughs> Hindi, tinapay lang yun.
<laughs> Tinapay lang yun.
Oh.
Ang kinuha, buhay din ang kapalit.
Buhay ang kinuha, buhay din ang kabayaran.
Buhay rin ang kabayaran. Pero ang sinabi ni Jesucristo, mahalin mo ang mahalin mo ang iyong kaaway.
<laughs> Yung mga kaaway. Gra. So ngayon, itong mga Pariseo,
So ito mga Pariseo na nagpapatupad ng batas, ano ang karapatan nitong Hesu Kristong ito na magbago ng batas ni Moises na aming ama?
mga Hudyong ito, magagalit. Oo.
O, yun na.
Magagalit talaga eh.
Ang hindi nila alam na ang kausap ni Moises ay si Jehovah, nasa, nasa, nasa bagong tipan ay si Jesu Kristo.
Jesus Christ, na siya ring nagbigay ng mga batas <laughs> kay Moises.
Ngayon, ng batas na yon kay Moises. Kaya si Jesucristo mayroong karapatang baguhin kasi siya ang eh, siya ang nagpatupad eh.
Nagbigay, nagpatupad nun.
Yun lang naman ang may karapatan eh.
Pero, oh tama, may tanong din ako, Kuya Jack. Paano kung Paano kung hi- bakit ganun kabigat yung yung binigay ni Jesus Christ na mga batas kay Moises? Ba't napakabigat?
Ganito yan ha.
Tapos pagdating niya, babaguhin niya, pagagaanin naman niya.
Exactly. Kasi alam ni Jesus Christ na pag dumating siya dito, may kasalanan ba siya? Wala.
Wala.
Di ba nabuhay siya ng, nabuhay siya ng perpekto?
Perfect siya eh. Hmm.
Paano mo ngayon siya papatayin kung wala naman siyang kasalanan? <laughs> Di ba?
Ay.
Nagmukhang si Jesus Christ, wala siyang kasalanan, tama. Pero nagmukha siyang may kasalanan sa batas ni Moises kasi sinubukan niyang baguhin.
I see. So,
Kaya galit na galit sa kanya ang tao. Alam mo ba na nagsanib puwersa pa itong mga Pariseo sa mga ka, kala, sa mga karatig nilang mga mga karatig probinsya nila na hindi nila dapat kausapin?
sa Romans,
Samaritans, yung ibang mga lahi, hindi sila magkakaayos, magkakagalit yan.
magkakaaway yung mga yan eh.
Magkakaaway ang mga yan. Pero nagdumating ang panahon na nagsanib puwersa sila para lang ipapatay si Jesucristo. Ang Romans nga walang kinalaman kay Jesucristo. Sinong pumako sa kanya? Romans!
Romans,
Sabi nga ng Romano, kaya nga sinabi ni Jesucristo, i-pass forward natin na, Ama, patawarin niyo sila dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa.
hindi nila alam ang kanilang mga ginagawa.
Hindi para sa mga Pariseo yun, para sa mga Romans yun. Kasi wala silang kaalam-alam bakit siya pinatay.
<laughs> Grabe.
Ito pa ha, trivia ito, guys. Winarningan si Pilato ng asawa niya.
Oo, meron yan.
Oo, na nung dinala si Jesucristo kay Poncio Pilato, sinabi ng asawa niya, itong taong to walang kasalanan.
Walang kasalanan.
Pag namatay sa kamay mo yan, nagkaroon ng panaginip yun.
Nagkaroon ng dream yung asawa ni Pontius Pilate.
Exactly. Sabi nila, ito si Jesucristo, walang kasalanan niya. Pag namatay sa kamay mo yan, mananagot ka.
Walang kasalanan to.
Natakot si Pontius Pilate noon.
Ah, kaya palang ginawa niya, dinala niya sa
Kaya dinala niya sa harap yung mga tao, sabi ni sabi niya sa mga tao, sino pakakawalan ko?
mm,
Si Barabas ba o si Jesucristo? O di, sino pinili nila?
Free Barabbas, sabi niya.
O di si Barabas. So anong gagawin ko kay Jesucristo? Ipako sa cross, i-crucify.
Crucify!
Kaya si Pilato, after nilang mag-declare na siya ay ipapako sa krus, naghugas ng kamay.
Mm. Gusto ka.
Yun ang, mm, wala akong kasalanan rito ha.
Sabihin, wala siyang, wa- hindi siya accountable doon.
Mm, exactly.
Oo.
So bal
Kasi wala siyang makitang kasalanan talaga eh.
wala talaga eh.
Oo.
Walang, walang kasalanan si Jesucristo. Pero sa mata ng Pariseo, may kasalanan si Jesucristo.
Dahil nilabag niya yung mga batas ni Moises na hindi nil...
Ang batas ni Moises. Oo. Kaya yon, kaya, kaya niya mismo pinaigting niya, pinatupad niya ng matindi yon.
Oo.
Ay naku po, nung panahon ni Moises, lumabas ka lang na mayroon kang karayom rito dahil sastre ka, papatayin ka. Kasi nagmumukhang nagtrabaho ka. Yung itlog, pag nilagay mo doon sa katabi ng apoy at naluto, yari ka. Huwag ka man nagpakita, mamamatay ka.
Yung damo pagka...
Pag anda mo, bawal nga noong panahon na yun, sobrang, sobrang exaggerated yan. Ang damo, pag natapakan mo at nabali, ibig sabihin, nagtatrabaho ka.
Grabe.
Delikado yan. Iba niya yung batas.
Binago niya.
Binago niya yung batas. Di ba? Binago niya yung batas na yon, na yun ang naging dahilan kung bakit siya pinorso at gustong patayin.
So yung sinasabing
Kasi nga, binago niya eh.
mm,
Pero hindi lang niya binago, may karapatan si Jesucristo kasi siya yung kausap ni Moises noon.
siya rin nag siya rin nagpatupad kasi noon eh.
Siya yung author, siya yung nagsulat ng batas na yun na ipinatupad niya kay Moises.
Oo.